Toyang, alam ko naman kung gaano kayo ka-close ni Ely eh. At alam ko sa'yo siya tumatakbo sa kahit anumang bagay.
Ganon talaga kami magkakaibigan, no? Tsaka magbabarkada. Ganon naman talaga, di ba?
Oo nga, Toyang, pero hanggat nandyan ka, walang mangyayari sa amin. Palagi ka niyang uunahin. Actually, alam mo ba, sinubukan ko na siyang kausapin tungkol sa pag-iiwas sa'yo, pero wala, hindi niya ako sinunod. Kasi hindi ka niya matiis eh.
So, ako ngayon yung palalayuin mo. Ganon.
Toyang, I'm sorry. Tsaka, teka lang, hindi naman, hindi ko naman sinasabi forever mo siyang lalayuan eh. Gusto ko lang naman bigyan ng chance yung relationship namin na lumakas. Parang yung sa inyo. Toyang, please. Please. Ely, hindi na nga darating yung pare ko mo.
Darating.
Ay, hindi na siya darating.
<clears throat> Sino may sabing hindi ako darating?
Uy, pare ko eh.
Ganyan kami ni pare ko, di ba? Wala laglagan.
Ely, ano ba yan? Akala ko ba lakad natin to?
Ah, eh, niyaya ko na rin si Toyang eh. Ayaw mo yun, tayong tatlo lalabas. Kasi, di ba, gusto ko rin maging close yung best friend ko sa girlfriend ko.
Alam mo, Ely, sana kanina mo pa sinabi yan eh. Para hindi na ako pumunta dito. Kasi mukhang may kasama ka na naman eh.
Teka, teka, teka. Kasi, nung unang pinlano to, okay, ako naman kasi dapat yung kasama ni Ely. Ely, mukha naman talaga ayaw ng girlfriend mo eh.
Teka lang ah. Kailan ko sinabi yun?
Ha? Ano wala ka?
Wala akong sinasabing ganun.
Ano wala ka sinasabi? Ha?
Teka lang, Toy. Ano bang pinapalabas mo?
Eh, ano yung pinapalabas mo?
Alam nyo, kung ganito lang din kayong dalawa, huwag na lang natin to gawin. Bad trip.
Ely,
Ely,
galing mo eh, no? Mo, okay na eh. Okay na yung plano, pero dumating ka pa at nangulit. Kaya tingnan mo, nasira na yung plano, nagalit pa si Ely. Galing mo. Ikaw na, panira ng plano. Kainis. Ely?